Hello mga kaisarog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys. At andito na naman tayo sa parisan ni Diwata. Dito po sa Diokno sa may Pasay. At ilang buwan na naman tayong hindi nakapag-vlog dito sa kanyang parisan. At nataon po na may pinuntahan tayo dito sa may M O A. At uh, dumiretso po tayo dito kay Diwata para uh, kumain na naman ng kanyang masarap na Pares Overload. Ayan, mayroon po siya ditong Pares. At uh, kaya lang yung one hundred pesos ni Diwata ay one hundred twenty na. Tumaas po ng twenty pesos ang kanyang uh, Pares Overload. At may libre pa naman na uh, drinks at saka sabaw. Uh, yun nung nawala lang po ay only rice at saka tumaas ng twenty. Yung one hundred ay naging one twenty. At ito po yung sitwasyon guys dito sa parisan ni Diwata. Uh, medyo ilan lang kaming kumain. Ayan, kung makikita naman po ninyo sa video ay uh, kaunti lang kami kumain kay Diwata. Ayan, may time na uh, mahina po si Diwata, pero may time naman na marami siyang customer. Pero sa ngayon yung pagpunta natin ay kakaunti po yung uh, nadatnan natin na kumakain. At ito yung pinaka-entrance ng kanyang uh, parisan. Yan. Ayan po guys ang parisan na naman ni Diwata dito sa Diokno. Pinaganda na at pinarenovate. Lumawak ang kanyang parisan. At uh, dati-dati kung matatandaan nyo guys, nung kumakain tayo dito ay tayuan talaga dahil lahat ng upuan ay may nakaupo sa daming mga kumakain. Pero ngayon ay uh, napakaraming bakanting upuan. Ayan, ito naman yung sitwasyon dito sa labas. May mga ilang vendors na mga nagtitinda. Yan, medyo maluwag ngayon dito. Dati-dati dito sa labas ay haba ng pila ng mga nakapark na motor. Ngayon ay kakaunti na lang. Oh. At kung mabalita pala ninyo guys, si Diwata ay nahuli siya ng pulis, pulis may warrant. Kaya si Diwata ay nagpatulpo para ireklamo dahil may gumamit pala ng kanyang pangalan na Dio Balbuena, na nawaran siya na hindi naman niya ginawa yung kasalanan. May gumamit na ano na dati pala tong kasamahan niya sa may Quezon City na nagsara na parisan sa Quezon City na gumamit ng kanyang pangalan At uh, kung napanood nyo po dun sa Raffy Tulfo in Action, ay yung pulis may hinuling mga nagiinuman. At yung isang lalaki doon, yung nagpanggap na si Dio Balbuena, ay yun pala yung gumamit ng pangalan ni Diwata. Kaya walang kaalam-alam si Diwata ay may biglang kumatok sa kanya sa lugar sa Cavite na may dalang warrant na siya ay inaaresto. Kaya si Diwata ay nagulat at nakulong pala siya ng uh, fifteen days ata yun na nakakulong si Diwata. Kaya sobrang sama ng loob ni Diwata at uh, umiyak siya ng umiyak nang uh, nagreklamo kay Senator Raffy Tulfo dahil nakulong siya nang uh, wala naman siyang kasalanan. At uh, yung gumamit pala ng kanyang uh, pangalan, ng kanyang I D ay kakilala pala ni Diwata dati, na naging kasamahan niya sa Quezon City Branch na ngayon ay nagsara na. Yun pala yung nagpanggap na si Diwata. Ipinakita po yung I D. Kaya lahat ng mga informasyon ni Diwata ay nakasaad doon sa I D. Kaya uh, nahuli si Diwata na hindi naman pala siya yung totoong si Kwan, yung gumawa ng krimen. Nagpanggap yung kakilala niya, kaya si Diwata ay nawaran. At uh, hindi lang yun mga guys. Yun pala yung nang-scam ng three hundred fifty thousand na dati yung in-interview si Diwata ni Sir Julius Babao nung pinunta ni Sir Julius sa Cavite sa bahay ni Diwata na umiyak nga siya dahil na-scam siya ng three hundred fifty K. Yun pala yung gumamit ng kanyang pangalan na si Dio Balbuena. Kaya si Diwata walang kaalam-alam ay nawaran. At mabuti na lang mga kaisarugman, masigasig yung ating mga kapulisan at talagang pinalo up nila na hinanap yung nagpanggap na si Diwata at buti na lang ay nahanap. At uh, saludo tayo sa mga kapulisan natin. Oo. Na naging maagap sila, na hindi sila uh, kumbaga nagpatumpik-tumpik na agad-agad ay nag-imbestiga sila para malaman talaga yung katotohanan. At buti na lang ay uh, nalaman po ng mga kapulisan na yung lalaki ay ginamit yung I D ni Diwata. Kaya yun, okay na. At kung napanood po ninyo, yung hindi ko lang nakuha yung pangalan ng kaibigan ni Diwata na pumunta rin kay Raffy Tulfo na humingi ng paumanhin kay Diwata. Kaya, kaya lang yung sabi ni Diwata, hindi pa panahon para siya ay patawarin.
Ayun yung napanood natin doon sa Wanted sa radio ni Senador Raffy Tulfo. Kaya ingat-ingat po tayo guys sa mga kakilala natin, mga scammer. Ingat po tayo. Ayan, at uh, muli po natin pinasyalan ang, pa, ang paresan ni Diwata dito sa May Diokno. Uh, buwan din na hindi tayo nakapunta rito. At uh, shout out sa mga viewers natin dito sa Pasay. At yung hindi pa po nakapag-subscribe, favor naman, paki-like and subscribe at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Thank you po!